Kahit maulan, maaga nagbukas ang ilang tindahan ng mga gamit pang-eskwela sa Divisoria, Maynila. Inaasahan kasi ng mga tindera na dadagsa ang mga mamimili, lalo pat ilang araw na lang, balik eskwela na naman. May ulat on the spot, si Isay Reyes.
June, kahit na maputik ngayon dito sa Divisoria, Maynila, eh patuloy pa rin ang pagdagsa ng mga mamimili para nga sa pasukan sa Lunes. Buong taon, patok talagang pamilihan ng Divisoria. Bukod sa wet market area, kompleto ang dry goods market dito. Kaya tuwing panahon ng pasukan, dinadayo ang school supplies dito. Maging mga kailangang damit, sapatos, bags at iba pang gamit ng mga estudyante. Murang-mura kasi ang bentahan dito at marami ang pagpipilian.
Yung nagbumibili kasi ng ganyan, halimbawa, sa, di ba, pasukan na. Sa ngayon, kahit walang pera, sinisikapan nila talaga makakain.
Para makapagserbisyo ng husto sa mga customer ngayon, kundi man maaga magbukas sa mga tindahan, ang iba, twenty-four oras naman nakabukas. Ang isang tindero nga, kapag walang masyadong bumibili, pumupuslit na lang para makakain.
Masingit lang, okay naman eh.
<laughs> Bakit? Kapag ano, pag di kumain?
Gutom.
Tuloy-tuloy trabaho.
Tuloy-tuloy, oo. Walang time eh.
Inabutan naming namimili ng kanyang mga gagamitin sa Lunes si Nikki Santiano kasama ang kanyang mommy. Excited siya sa nalalapit na pasukan dahil isang taon din siyang natigil sa pag-aaral. Lumala kasi ang kanyang sakit na Satoyoshi Syndrome, isang sakit sa muscles at buto na kadalasang nagdudulot ng paninigas ng laman at pamumulikat ng iba't ibang parte ng katawan. Dahilan kung bakit hindi niya kinaya ang hirap sa tuwing aatakihin siya ng paninigas ng muscles sa eskwela. Ang kanyang mommy, todo suporta naman sa kanya. So ano nararamdaman mo? Excited ka ba?
Opo, sa Monday na po pasukan namin.
Talaga, bakit ka excited?
Kasi po may new friends, classmates, ganun po.
New teachers, <laughs> memories.
Na-miss mo ba mag-aral?
Opo, mag-aral lang po ng mabuti.
Oo.
Tsaka kung aasarin man nila ako, hindi ko na lang iisipin yun.
So, inuna ko muna yung health niya. Then, desidido na kaming papasok na siya sa school. So, pati yung mga baon niya, nililista ko na.
Para sa mga nais pang humabol sa pamimili, murang-mura pa rin mabibili ang mga gamit pang eskwela rito gaya ng notebook, lapis at ballpen, writing pad, crayons, eraser at iba't iba pang bags. Meron ding mga uniformeng pwedeng pagpilian. Mura kasi talaga ang bilihin dito sa Divisoria dahil kung di malapit lang ang kanilang pinagkukuhanan ng paninda, eh mura lang daw ang kanilang bayad sa pwesto. June, makulimlim ang panahon ngayon dito sa Divisoria at kanina nga ay umaambon-ambon pa ng pakunti-kunti. Pero sa kabila nito ay patuloy pa rin na kumakapal ang volume ng mga mamimili dito. Sa katunayan, hindi lang mga mamimili ang kumakapal ang dami dito, pero pati yung mga tindahan dahil ngayon ang lahat ng kalsada ay inokupa na nila dahilan kung bakit wala na halos makadaan na sasakyan dito. Yan muna ang latest mula dito sa Divisoria. Balik sa'yo, June.
At least mukhang uh, presko mamili dyan. Maraming salamat, Isay Reyes.